Hello guys, welcome to Pinoy Throwback Channel kung saan tayo ay magbabalik tanaw sa nakaraan. Sa araw na ito, muli nating sasariwain ang educational show ng A B S C B N na SinesKwela, na ipinalabas noong June thirteen, nineteen ninety-four. Isa ito sa mga sikat na morning shows ng A B S C B N kasama ang Hiraya Manawari at Math Tina. Tatlong dekada na ang lumipas mula nang ipalabas ang programa. Kaya naman sa video na ito, ating alamin kung nasaan na nang ba ngayon ang mga main at original cast ng programa, at kung ano na ang mga itsura nila sa kasalukuyan. So simulan na natin. Isa sa mga main cast ng programa ay si Christine Bersola Babao na gumanap bilang Anatong. Ang edad niya nang ipalabas ang programa ay twenty-three years old. Sa kasalukuyan ay fifty-three years old na ito. Happily married na ito sa broadcast journalist na si Julius Babao at meron na rin silang anak. Next ay si Brennan Espartinez na gumanap bilang Agatong. Ang edad niya nang ipalabas ang programa ay eight years old lamang. Sa kasalukuyan ay thirty-eight years old na ito. Naging contestant pa siya sa programa ng G M A seven na Battle of the Judges noong twenty twenty-three. Isa itong musician sa kasalukuyan. Next ay si Sheena Ramos na gumanap bilang Palikpik. Wala po kaming makuhang impormasyon regarding sa actual age ng actress, pero narito po ang then and now photos niya. Isa na rin siyang registered nurse. Naging digital marketing strategist din siya ng T V five from twenty ten to twenty fourteen. Next ay si Echo Gonzalez na gumanap bilang Kuya Buck, ang leader ng grupo. Wala rin po kaming makuhang impormasyon regarding sa actual age ng actor, pero narito po ang then and now photos niya. Next ay si Rubac Valle na gumanap bilang Ugat Puno. Wala din ulit kaming makuhang impormasyon regarding sa actual age ng actor, pero narito po ang then and now photos niya. Sa kasalukuyan, isa itong resident director ng Gantimpala Theater Foundation. Lastly, si Maan Mansayk na gumanap bilang Kulitsap. Wala po kaming makuhang impormasyon regarding sa actual age ng aktres, pero narito po ang then and now photos niya. Sa kasalukuyan ay isa itong registered nurse sa United Kingdom. So na-miss nyo din ba sila guys? Just comment down below and please don't forget to subscribe.